Hello, hello mga kasuking kasari! Good morning po sa ating lahat. For today's video, samahan niyo ako mga kasuking kasari, magre-repack na naman tayo ng gamis. So, usapang repak pa rin tayo mga kasuking kasari. Bakit kamo? Dahil tayong mga kasari na kagaya ko, dito tayo kumikita. Tayong mga sari-sari store ay kumikita sa patingi-tingi na kung naiipon ay malaki din. So, itong riripakin natin ay gamis. So, nabili ko ito sa supermarket, no? So, makikita nyo siya, medyo malaki yan siya, medyo uh, ang daming laman. So, para affordable ng mga kids, kasi paborito ito ng mga bata, kailangan natin itong riripakin para naman uh, makakabili ang mga bata ng tingi-tingi. Favorite ito ng mga bata, mga kasuking kasari. Kayo ba? Meron kayong ganito sa inyong tindahan? Kung minsan, nakakatamad, nakakabored din ang pagre-repack. Relate din ba kayo, mga kasuking kasari? Normal lang yan dahil ako din minsan, naranasan ko din yan. Pero pag dumating man ang ganyang pakiramdam, kailangan natin ng self-motivation. Yes, kailangan natin i-motivate ang ating mga sarili, mga kasuki, lalong-lalo na ang ating mga isipan. Dapat, di tayo magsayang ng oras. Kung kailan tayo walang masyadong ginagawa, kung kailan tayo mag nagkaroon ng vacant time, dyan tayo magka-chance na dapat riripakin na natin ang mga dapat nating irerepak. Para naman wala tayong masasayang na oras. Yes, dapat nating sulitin ang ating mga oras, mga kasuking kasari. Bawal po ang tatamad-tamad. Pag ikaw ay mayroon ng ganitong negosyo, dapat sulitin natin ang oras, mga kasuking kasari. So ano-ano pa ba ang malakas na repak na mabenta sa ating mga tindahan? 'Di ba? Kagaya ng mga tuyo, asukal, asin, mantika, yung harina, 'di ba? Yung mga paminta, chlorine. So yan ang mas mabenta sa atin, mga kasuking kasari. So tip ko, kung meron man lang tayong sapat na puhunan para ipa- ibili natin ng uh, yung bulto-bulto, nakabulto na, na mga uh, paninda, doon tayo mga kasuking kasari. Huwag tayo bibili sa mga naka-ready-made na repack na dahil dyan tayo mas kikita at mas mabebenta natin ng mas mura. So, anong feedback nun? So, mas maraming customer ang pupunta sa iyo kasi nga mas mura yung presyo mo. So, mas lamang ka mga kasuking kasari. Pampatagal din to ng antok at bagot habang wala pang customer, habang wala pang masyadong bumibili sa inyong tindahan. Pwede natin siyang gawing pampalipas oras mga kasuki. O diba, di mo mamamalayan na nasa peak hours ka na pala. Maraming nagsasabi na ang pagiging tindera ay nakakapagod at nakakabagot. Pero depende lang yan sa diskarte. Kung mahal mo ang negosyo mo, kung mahal mo yung ginagawa mo, hindi mo yan mafe-feel. Lalong-lalo na pag masaya ka sa ginagawa mo, Hindi ka makaramdam ng pagkabagot. Mapapagod ka, oo. Pero pagod ka na masaya at kumikita ka, o di ba? San ka pa? Kaya kung gusto mong mas lalago pa ang negosyo mo, more sipag at tiyaga pa mga kasuking kasari. At bago ko pa makalimutan mga kasuki, no, huwag natin kalimutan, isali natin sa ating mga repak yung mga tuyo at dilis. Alam nyo ba mga kasuki, malakas talaga ang benta niyan sa ating mga sari-sari store. Kaya tandaan natin mga kasuki ha, sa patingi-tinging paninda, pag naiipon, malaki din ang kita. Kayo din ba mga kasuki? Meron din ba kayong mga uling na nakaripak? O, isalin nyo rin yan. Dahil more tingi, more sales, more kita. Tandaan nyo yan mga kasuking kasari ha. So sa ngayon, yan lang muna mga kasuking kasari. Hanggang sa muli. Don't forget to share mga kasuki. Bye!